Vlogger ka.
May dala-dalang kaldero.
Hindi kuya, okay na pala.
Sorry, sorry.
Sa sampu.
Anong dalawa, bente? Pwede naman. Tigsa tayo.
Kaya akong bente. May bente. bente kayo, bente.
twenty pesos.
bente. May isang buka.
Ako na.
Bibili na ako.
Dapat sila eh.
Ubusin na natin yung ano.
Pang!
Kanin?
Pang!
Yung ano.
Chi!
Kunti lang sa akin.
Ano masasabi mo sa dala mong rice?
Amazing.
<laughs>
This is life.
Tinignan ka nila, nila. Diba?
Oo.
Kala nila vlogger ka.
Nagutom na kami.
Sarap ng kanin ko. Ito. Rice na lang.
Ano na lang yun?
Dami na namang rice.
Gutom te. Hindi, ma maanghang kasi to. Ah?
Sarap ng spicy.
Na. Hindi ko kilala mo yung mga ano, kaibigan ko.
Sino? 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 Sila ba? Sila Ata? Sila Ata?
Hindi, sila Bird, sila Ute.
Sabi ko ba parang sa pag-
Sa mukha kilala ko yun.
Naaamoy mo. Ano ba yun?
Ayaw nga pala bro. Hindi ako na.
Nang, finger licking good. <laughs> Solve na solve ba ang rice mo? Solve na solve yung rice mo?
Ang hirap gamitin
Mm, cowboy. Ang tawag dito cowboy.
Ice cream.
Kala ko inasal eh. <laughs>
Magkakamay ka sa Jollibee. Wala na, gutom na mga tao.
Ay, solve na solve ba yung kanin niyo dyan mga guys? Kala ko inasal eh. Only rice.
Ang bibig ko.
Ay, pagod. Inang! Solve ba yung kanin mo?
Makadami na nga.
Gusto ko yung medyo durog.
Ay, nag-live, nag-live siya sa
Ay, yung medyo, medyo matigas.
Kahit unang kita ko doon, alam ko na agad eh.
Chi, lagyan mo ako ng ulam.
Totoo.
Parang awa mo na.
Pero alam niya na, alam, parang alam niya naman na alam na namin. Parang
Parang ang dami na.
Ang galing nila, no? Parang nararamdaman nila.
Chi, lagyan mo ako kanin.
Sa tingin nila,
Ay, lagyan kita?
Kasi may dinala natin siyang jowa, pinakilala niya sa akin, pero hindi yung parang jowa ko to ah.
Dagdagan ko pa, te?
Okay na.
Okay na? Diba?
Okay na yan. May naghihintay, oh.
Kinamay ko na, pasensya na.
kami nakamay ko na rin ha.
Ganyan po mag-trip ang magpipinsan. <laughs>
Wala na, gutom na kami.
Sarap na talaga kasama kumain.
Kakaubos.
Sarap niya kasama kumain, no?
Ganan, para makapahinga sila.
Hindi mo mo ko
Magtrabaho pa ako.
Thank you.
Ito talaga yung pinagtitrip, pinagagagawa natin. Hindi na, hindi ko na ma, hindi na natin ito magagawa pag wala na ako. Okay pala, wala pa.
Lagay ko na ba? Ano ba?
Ay.
Ikaw na. Ano na, dali ko.
Thank you.
May kasi sa loob.
Thank you.
strategy nila to eh, para masense yung mga tao na
Ay, thank you, Chi. Thank you.
Bakit?
Libre mo daw. Thank you. <laughs> Joke lang.
Welcome sa susunod kahit saan tayo. <laughs>
Uy, once in a lifetime lang yung ganun trip natin. Diyos ko po. Magdala ng kaldero sa Jollibee. <laughs>
Ambag ko yung kaldero.
Ito.
Dati rin naman wala ako.
Happy tummy!
nagtitinga ako.
Grabe kaya dati, wala akong pera, hindi pa ako makagala. Grabe ka sa kapatid mo. <laughs>